So guys, ngayon ako naman ang magluluto dito sa bahay dahil masama ang pakiramdam ni Daddy, masakit ang ulo niya. Kaya ayan, magluto na tayo. Lagyan na natin ng mantika ang aking pan. Tapos ilagay na natin ang sibuyas. Igisa na natin ang sibuyas sa mantika, mainit. And then, isunod na natin ang bawang, syempre. Kasi nag-caramelize na yung onion natin. Wow, caramelize. Tapos, isatay na natin at isama na natin ang ating kamatis. Ayan. Yung kamatis gusto ko pag ginigisa siya, eh, ganyan ang itsura. Ayan, bago ilagay yung baboy. So, yung baboy gigisa natin dyan sa kamatis. So, ah, ganyan ang ginagawa ko. Isinusunod ko yung, ah, pepper and salt habang, ah, pinapalambot yung baboy. So, pag natuyo yung tubig niyan, saka na yan magigisa ng sarili niyang mantika, katulad niyan. Tapos, ayan, nilagay ko na yung ating sayote. Ayan, na madami yan. Napuno ang aking isang pan. Ayan, dahil syempre hawak ko yung isang cellphone, hirap akong maghalo. Yan, ayan, minimekos-mekos ko na yan. <laughs> Tapos then nilagyan ko na lang nawasa. Ayan, konti lang naman para lang kumulo siya at merong konting sabaw. Ayan, then kumukulo na, nilagyan ko na ng pork cubes. And then after, ayan, pinakulo ko uli at yan na, charan! Luto na ang ating ginisang sayote.